Ano, kamusta?
Vloggers yan.
Kamusta?
Pwede ka na mag-vlog, ate ko.
Vloggers kaya pala na.
Kamusta ang pag-drive kay Carla?
Ayos lang, ah?
<laughs>
Ah, sige na.
Ah, sige na. Bye talaga ni Papa Joms eh.
Magkano ang halo-halo?
Ganda ng moment nindo ah. Sinolo nindo talaga.
Kahit ano, sige lang.
Ano pakiramdam nang nasolo si Carla?
Grabe ah. Moment na moment kayo dyan ha. Walang ibang tao.
Oh.
Wala.
Carla.
Kayo lang.
Oh, paano yung tao, Carla?
Anong ginagawa niyo dyan?
Yung kilig, yung... Uy! <laughs>
Oy, kat! Eh, saan mo nakahiga? Ano, natutulog kasi siya?
Nakahiga.
Ay, natutulog!
Matutulog.
Itong tao sa likod.
Wala akong tao dyan.
Maghalo-halo na nga eh.
Halo-halo na nga rin. Nasa Gumaos, kasama si Taeds.
Hindi ko Si Kuya Edo?
Yes! Paano reaction, Carla?
Isabol.
Oh.
Hello, joke lang po.
Wow, kayo nga, moment.
Oh,
Kayo nga.
Simula dait, kayo lang dalawa.
sinolo-solo ah. Ba't di ka makaimik? <laughs>
Gusto ko din mag-be
Beach!
with him.
<laughs> Uy! Kuya Jomar! <laughs> Gusto niya daw
David, oh, wala na.
Yes.
Wala na, naiinis si Kuya David.
mag-beach!
Jomar, mga beach daw. Gusto daw ni Carla mag-beach.
Ha?
Ha?
With you. Uy!
Sa ibang araw na lang?
Ha?
Reklamo tulos sa ibang araw na lang.
Parang gusto niyo patulogon mo na nindo ko.
Ikaw talaga si Tito Jomar.
<laughs>
Oo.
Tawagan mo na.
Sleep well.
Patulog nindo.
Wala pang tulog.
Maghapon na akong ano,
Okay lang walang tulog kaysa walang gising.
Pagod daw po muna si Papa Joms at wala pang tulog.
Oh, hindi kayo nagkakatugma. Sa ano ko naman, sa when it comes to charity, feeling ko naman hindi siya competition.
Oo.
Hindi siya competition. Kahit along kung anong top 1 or top 6 ba yan or ano, as long as nakatulong po tayo, still,
Tingnan mo naman, ang tataba na ng beneficiary natin, no?
oo nga po eh. No.
<laughs> Oh.
Kung ikukumpara natin nung unang ano natin sa kanila, gabi sa malnourished.
Oo, mga malnourished pa yan nung dati.
<laughs> Gabi na sa malnourished.
Ngayon, tingnan mo naman.
Sabagay.
Grabe na ang mga beneficiary natin, guys. Mga kasama.
Kahit naman sa pro tayo.
Ay, ito pa, oh. Yan pa, oh.
Ayan, oh.
Oh, grabe, oh. Oh, oh.
Yan ang literal na ano.
Ah, ano? Ano?
Nakuha mo na po yung ano dito?
Literal na ano?
Thank you.
May sinasabi si Papa Joms sa'yo, eh.
Sabi niya ngayon, ay yung mga beneficiaries ngayon tumaba na, sabi ni David.
Paano man ako ko?
Yung una daw.
Tumaba ka din naman, ha?
Hoy! Hoy! Ano man baga? Nakakaingit na. Ingat po.
Ay, ano, ano ka?
<laughs> Oo. Bye-bye.